Guys, for today's video ay nagluluto po kami ng uh, nilagang pata na may langka, na may munggo. And dahil ang aking mga kasamang barako po ay nasa biyahe, so take, take charge si Inday sa kusina. Ayan. Yung pata po ay pinapalambot sa labas, sa may uh, kahoy, and ito namang langka ang aking ginagayat. Ayan. Magayat natin para uh, mapalambot na din. Yung munggo guys ay naka-prepare na. Actually, nalam-, napalambot na. And atin po itong igigisa. Yan guys. Kasi isa lang piraso yung langka namin, kaya para dumami, yan yan. Tas para ano siya, yung hindi ba uh, matagal lutuin, ginawa ko medyo maliit yung pagka-cubes. Ayan. Like this. Ayan. Ayan. And kung bakit kami guys may ganitong luto, kasi gusto ako talaga ang nag-request nito. Actually, nung isang araw pa. Gusto ko nga sana nung birthday ko. Kaya lang, um, sobrang busy namin kasi madami kaming pasahero. So, yung aking mga kasama ay so busy. At yung iba ay hindi pa nakakabalik ng aming mga kuya. Ayan, so, ngayon lang po namin naluto. And, uh, yung nag-provide ng, uh, nag-sponsor ng pata guys, ay may birthday today, pero on leave siya. Kaya, nag-iwan siya ng one thousand para sa paghanda dito ngayon kasi wala siya. So, take charge tayo dahil tayo naiwan. So, ito na guys, ang nagayat kong langka. Ayan. So, waiting tayo sa pata. Ayan.
Ito naman yung munggo natin. Ayan, ayan siya. Okay, ayan oh. Uh, napalambot na siya. Ayan, so waiting na lang tayo sa paggisa niyan. And sa paglambot ng pata. Guys, yung pata, ayan o, oh, dito niluto sa kahoy kasi nga matagal siya palambutin. So, ayan. Dalawang kilo po yan na pinapalambot natin. Ayan siya. Ooh. Ayan guys, sa kahoy namin niluto kasi para tipid sa gas, at the same time, mabilis po pag malakas ang apoy. Ayan. So, see you later! Ayan guys, so mag-prepare naman tayo ngayon ng panggisa na ricado. So, I have here kamatis, sibuyas, and bawang. And bawang. Ayan. Ang iba guys, hindi to ginigisa. Usually, ako kasi gusto ko ginigisa yung karne. So, mas gusto ko talaga yun. Ginigisa talaga yung karne. Gigisa mo siya sa ganito, tapos asin. Para uh, yung karne po ay masarap kapag binabite mo. Diba? Ayan. I-on mo lang kung may lalagay ka.
Cheplan.
I-on, i-on mo muna. Mamaya na lang ulit natin patayin. Yan guys. Malalaki yung hiwa ng kamatis guys kasi para hindi siya agad-agad madudurog. Ayan. Ito lang guys na panggisa, okay na to. Sa mga Ilonggo guys, ang, ang ginagawa sa ganitong luto ay nilalagyan ng batuan, yung pampaasim, batuan or dahon ng libas. Hindi ko alam ang tawag dito sa Manila. I don't know. Pero sa amin, <clears throat> ang tawag kasi sa recipe na to ay lauya na may munggo. Lauya. Yan. So, sa mga Ilonggo nakaka-relate sila dito. Mostly, ang ginalalagay sa pag sa amin talaga, kadyos. Ayan. So, relate ang mga Ilonggo dyan sa ganitong, ano, sa ganitong menu na. Diba? Pata na may munggo na may, or kadyos na may langka.
Ayan. Hindi yan nawawala guys sa aming mga handaan. Pag, actually, pag uwi ko sa Iloilo, yan talaga. Ito yung ganito nire-request ko. Langka, lauya, ganyan. Hi! Good morning, kuya!
Good morning, ma'am.
Ayan, yung pera mo nasa akin. Nandun na.
Mm. Para tumubo eh.
Ah, of course, tumubo nga. <laughs> Ayan. So, naiyak ako guys sa sibuyas. Ayan. So, tapos na tayo maghiwa. Waiting tayo sa paglambot ng gulay. See you later!
Pero papasok.
Ang gustong kumain, umuwi na. Umuwi na kayo. O huwag kayo maglaway dyan. Wala nga ang pasok. Nagpalit sila ni Aro kay birthday niya nga. May surprise ang mga kam-anak nun.
Ano siya pa?
Ayan.
Time ng anak niya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay, ka na?
Happy birthday, happy birthday.
O, kumuha ka na. Ay, pala, kumuha ka na rito, oh.
Happy birthday to you.
Maya-maya ka?